Ito.
Hindi mo binawasan?
Yung
Yung sili mo? Kaya yung sili.
langgam.
Tuyong-tuyo nga, no? Bihira talaga, init talaga, init.
Yung kusang asar na.
Pwede naman yan, kabilaan mo lang. Ikabila, i-ano mo sa kabila na naman. Dat dito dapat to. Binungkal mo ito.
Pag ganyan, puro pa ganyan.
Lumboy yata to ah. Yung duhat, duhat ba to?
Yan. Hindi.
Ha?
Usip.
Ay, kasi maliliit yung ano niya. Lumboy?
Parusip yan.
Hindi makakain yung bunga nito?
Masarap yan ah. Matamis na maasim yan.
Masarap na maasim. Maliliit naman.
Oo.
Ay, ano to? Dumuon. Dumuon yata.
Matamis na maasim yan.
Yung maliliit na sobrang asim.
Oo.
Maasim siya paghilaw. Pero violet yung kulay.
Oo.
Ay, ito nga. Ano to? Dumon. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm.